Yan. Hello guys, magluluto po ako ngayon ng pusit. Ayan po, mga palangga.
Wow!
Laki-laki po ng pusit, guys. Tapos na po itong hinugasan. Ayan. So, ayan, naggisa muna ako ng onions, guys. Nakalimot ko palit og luya. Ayan, magluluto tayo ngayon. Ako ngayon ang pusit, mga palangga. Gimingaw ko kaon og pusit, guys. So, luto ta. Wa pa ni nako nahiwa, mga palangga. Ako ra ni siyang ano. Muni siya gitawag og onion rings. Dahon ng sibuyas. Yat, siling espada, guys. Ito sili pong espada. Yan, ato na ni siyang ilunod, mga palangga. Ang pusit. Yan. Ilunod na ni natong pusit, guys. So, ito lang sana siyang ukay-ukayon, mga palangga. Para maluto jud siya, guys. Ang pusit. So nana ko isda, mga palangga, pero gimingaw ko ka pusit, guys. So luto muna ako ng pusit. Takban muna natin. Yan, takban muna natin. Yan, butangan ni nako siya kuan, guys. Gamay patis o gamay suka. Para dili na ko magbutang og asin, mga palangga. So ato na siyang ablihan, mga palangging. Charan! Naginahinay nagkausab ang iyang color, guys. So medyo nag-change na ang kanyang color. Kalimot ko palit og luya. Kalimot ko palit og luya, mga palangga. Ang bango na talaga, ang bango.
Wow!
Takpan natin ulit. Ayan. Ayan, medyo, ayan, nag-change na ang kanyang color, guys. Nag-change na ang kanyang color. So, hindi na po ako maglalagay ng asin nito, guys. Lagyan ko na lang po ito ng kaunting sauce. Kaunti lang, guys. Kaunti lang para mayroon namang lasa-lasa ang ating. Then, kaunting suka. Kaunting suka. Para Din, ilalagay natin ang, ayan, ito pong siling espada, mga palangga. Ayan, ito pong siling espada. Din, pati din ang sibuyas dahonan. Ayan. Sibuyas dahonan, guys. Ayan. Inganaon ta na lang ni, mga palangga. Lagyan natin ng kaunting bitsin. Magbitsin man jud ko, guys. Pwede hindi ko magbitsin. Magbitsin ko gamay ra. Gamay ra akong bitsin, mga palangga. So, takpan natin ulit para maging luto na po siya. Ilalagay ko din ito, mga palangga. Ayan. So, ako pa ni siyang hiwaon, guys. Ayan. Takpan natin. Ayan, luto na po, guys, ang aking ginisang pusit, mga palangga, na may kasamang siling espada. Ayan, luto na po, guys. Thank you for watching.